Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Guys, karon tudloan mo nako unsaon pagpahinog og saging. Paano papahinugin yung saging na ginagamit sa yung banana Q, turon. Yun po. Yun po ang papahinugin natin. Ito po. Ito po guys. Yan. Ang gamit namin ay tinatawag namin na kalburo. Yan ang na ano na ni mama, ni mother, yan oh. Mother ko. Yan. Binutasan niya. See yan guys, mainit. Mainit yan. Isang araw lang ito, mahinog na. Bilis lang. Ayan.
Isod na ni?
Ha? Ito guys, ipapasok natin sa sako yung saging na papahinugin natin. Ito po yun. Oh. Yan. Yan, pahinugin natin to. Ito po guys. Yan. Kabidyo lang. Layo gamay. Tagaan, isa ni ma.
So guys, tatalian natin. Pagkatapos ito guys, papasok naman natin sa isang sako. Ayan, isang sako para mainit talaga siya at madaling mahinog. Guys, tatalian naman natin to. Bukas ng hapon natin to bubuksan at malalaman natin kung hinog na ba ito o hindi. Bukas ng hapon. Dito lang natin ilagay. Yan guys, tapos na. Yan. Okay guys. Sana makapanood kayo sa aking video. At mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel, Proudly Bohol. Pag-process, naturuan ko na po kayo kung paano magpahinog ng saging at ang pag-process ng pagpapahinog. Sana po mapanood nyo ito at magamit. Salamat. Sa mga walang sawang sumuporta sa aking video. Salamat. Proudly Bohol po. Just subscribe my YouTube channel and like, share. Salamat po. At bukas bubuksan na natin to para malaman natin kung hinog ba o hindi.